Ayan po, ganyan po siya. Ayan, ganyan kalakas. Ito, ganyan oh, grabe oh. Oh. Na, nagagalit na dagat oh. Galit na galit. Ayan, ganyan siya oh. Ka-vlog, ayan. Ito, kaya tinatawag ko siyang death fall kasi ayan, sa mga bato pa lang, talagang mamamatay ka na. Ayan yung aking co-pilot. Ay, parang Jeff, kaway-kaway ka naman dyan. Ayan ang aking kasama na co-pilot ko sa pagmamaneho. At ayan, ayan, ganyan. Kaya lang mayroon siyang kapirasong, ayan, may buhangin. At nandoon yung aming mga, mga guests. Ayan, ganyan siya, ayan. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, tutuloy sa mga bato po, oh, mga kap, mga ka, kapuso, ayan, oh. Ganyan siya, oh. Pag tumama ka dyan sa bato na yan, ihahampas ka, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, si paring Jeff. Mukhang gusto niyang pipigilan yung kan, yung alon. Pipigilin niya, oo. Ah, pipigilin mo ba yung alon, pare? Sige, pare, tignan ko, papanoorin kita kung paano. Kung paano ka tatangayin. Kung paano ka tatangayin ng alon. Ah, sige, pare.